Game. One. Oh, two, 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 three. Apo! Yung mga taga-Abra, oh. Lumalangoy yan sa mga ilog. <laughs> Hanggang makatuloy yung isa.
Sana all.
Wow! Jacuzzi. <laughs> Jacuzzi. Woo! Mag-unwind muna kami, guys. Masyado kaming naging busy ngayong linggo na to. Nya, Toby. Baby, halika dito. Maligo ka rin? Mag-bathing suit ka na rin. <laughs> Ha? Mag-bathing suit ka na. Halika na lang.
Baby.
Come on. <laughs> Wala yan. O, tignan mo, linayasan ka nga. <laughs> Walang kwenta. Woo! Sarap, guys. One, two, three.